Nagsimula ng matanggap ng overseas Filipino workers na nawalan ng trabaho sa Saudi Arabia ang kanilang kompensasyon matapos ma-bankrupt ang mga kumpanyang kanilang pinapasukan. Iniulat mismo ito ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior kung saan umaabot na umano sa higit eight hundred million pesos ang halaga ng tseke na na-release. Ayon sa Pangulo, ang naturang payouts ay personal na ipinangako sa kanya ni Saudi Crown Prince Mohammed bin Salman sa kanilang pagpupulong sa sideline ng APEC Summit sa Bangkok, Thailand noong nakaraang taon. Tinatayang umaabot sa two billion riyals ang ibabayad sa higit sampung libo at limang daang O F W na apektado ng mga na-bankrupt na Saudi construction firms, siyam na taon na ang nakakaraan.
Nais ko lang balitaan ang ating mga O F W na nagaling sa Saudi na patuloy na ang pagbayad ng insurance ng Saudi Arabia sa mga empleyado ng mga kumpanyang na bangkarote nag-file ng claim sa, sa insurance. Nakaprocess na ang Overseas Filipino Bank at Land Bank ng one thousand one hundred four Alinma Bank Indemnity Check. Yung Alinma Bank yung ginagamit sa Saudi Arabia. Ang halaga ng mga na-release na na cheque is eight hundred sixty-eight million seven hundred forty thousand five hundred forty-four in pesos na nai-release na. one thousand one hundred four ang na-clear na at credited. Yung eight hundred forty-three doon nabayaran na.